Two hours and fifteen minutes. Humigit kumulang, ganyan ang oras na ginugugol ko sa biyahe papunta. Mas matagal kapag umuulan, pero hindi nagsuspend. Kapag may unannounced na strike, gaya na nangyari ngayon. Kapag kailangan mo pang tumakbo sa building mo, mas matagal kapag rush hour. Paano na lang ang pauwi? Higit na mas nakapanlulumo. The longest that I had to wait was an hour, isang Sabado, sa harap ng Vinson's para lang sa jeep na yan na napakatagal at punong-puno. Kaya para sa paksang ito, naisip kong sumangguni tayo sa ating Office of Internal Affairs o mas kilala bilang, ayan. So bakit nga ba? Bakit nga ba hindi na lang sumakay ang mga naunang pasahero sa mismong karatula ng kanilang patutunguhan? Inisip ko, baka ang isang oras na paghihintay na yun ang siyang dahilan kung bakit kailangan kong makipagpatintero at sumabay sa rumaragasang agos ng tao at sasakyan sa EDSA. Bakit nga ba S M North at hindi Philcoa? Bakit Alabang at hindi Sucat? Bakit Baclaran at hindi Evangelista? Bakit U P at hindi Ateneo? Sa tuwing nagsusulat ako ng essay sa loob ng M R T, ako ay laging saksi sa mga paang nagkukumahog na makapasok sa loob. Para bang naging isang matinding pangangailangan ang espasyo sa kung paano unti-unting nakain ang puwang sa bawat mga pagitan. Those were, those were the instances that made me come back to my senses and reflect on the reality. Kami man ay parehong biktima, parehong alipin ng isang palpak na sistema ng transportasyon. Bawat isa sa amin ay may, mag-, may bahagdan pa rin ng pribilehiyong tinatamasa. Sa oras man, sa pisikal na anyo, o sa salapi. At sa pag-aaral ko dito sa U P, paulit-ulit mo napapaalalahanan ng edukasyong aking natatamasa ay naging isa ng pribilehiyo. Dahil marami ang naghahangad ng eksaktong pwestong aking kinalalagyan at hindi lamang nabigyan ng pagkakataon. Gayunpaman, sa pakikisalamuha ko sa iba't ibang uri ng tao sa loob ng pamantasan, hindi ko pa rin matiyak kung sino nga ba ang karapat-dapat sa naghihingalong espasyong ito.
Matatandaan na may nilabas ang huli na issue kung saan mas mataas ang bilang ng mga nakapasang galing sa private school mula sa mga espasyong kilala sa nakasisilaw nitong pribilehiyo. At sa lahat ng G E na pinagdaraanan ko, na pinasukan ko, para bang tila lumalago at yumayabong ang Apple ecosystem. So, bakit U P? Bakit U P? Kung ako si Sandro Mar- Sandro Marcos, no? What do you think? Bakit U P? Bakit hindi? No? Bakit hindi? Bilang tao, tayo ay nakahilig na gawin ang mga bagay na mas malapit sa ating disposisyon, sa kung saan mas accessible, sa kung saan wala tayong gaanong kawalan. At minsan, sa kapinsalaan ng iba, nang hindi sinasadya, malay man o hindi. Sa pag-angkin ba ng isang tao ng espasyo sa loob ng jeep, minsan kayang sumagi sa kanyang isip ang pasaherong kanyang inagawan ng pwesto na hindi man lang nabigyan ng pagkakataong umupo ng one-fourth sa kanyang magiging pagbaba sa hindi naman inaasahang patutunguhan? Gayunpaman, bakit hindi? Sino nga ba ang tatanggi kung mismong oportunidad na ang kumakatok sa iyong pintuan? Kung madadala ka naman sa parehong destinasyon, mas pipiliin mo bang maghintay pa ng isa pang pagkakataon na wala namang katiyakan kung kailan ito darating? In the same way, kung ang pag-aaral sa U P sa kabila ng kakayahang pumasok sa isang katulad o mas eksklusibong institusyon ay pag-angkin ng, pag-angkin ng espasyo sa mas nangangailangan, marapat bang sabihin natin na hindi sila deserving sa naturang pribilehiyo? Para kanino nga ba ang U P? Sa pagtahak ko ng madilim na daan mula Heritage hanggang estasyon ng tren sa M R T, sa nabuburong mga paa, naghahanap ng mumo ng espasyo sa bawat dumaraang jeep at nakantabay sa kagyat na pagtakbo sakaling mamataan ang inaasam na karatula, hindi na ipaparada sa isip ang agawan ng espasyo ng bawat isa. Ang pagdaan ng motor sa bike lane, ang pamamalagi ng mga tiyanggang digulong sa bangketa, ang kaliwa't kanang pag-overtake na hindi maabutan ng stoplight. Sa tunay na buhay, marami ang nagkikibit balikat at may mababaw na pagtingin sa maliliit na agresyong ito. Dahil sa huli, abala ang bawat isa sa kani-kanilang pakikibaka.
Kaya, hindi makatwiran kung ipapasa natin ang bigat ng buong usapin sa kamay ng iisa o ilang tao lamang. Naway maunawaan natin na systemic pa rin ang punot dulo ng suliraning ito. Palagi natin silang hinihingian ng individual responsibility, pero mismong admission system ng U P ang nag-enable nito. Sa hindi transparent at inconsistent na pag-compute ng U P G ay hindi na pantay ang playing field. Galing na nga sa kilalang eskwelahan, ayun pa ang may advantage. Kaya hindi ba talaga angkop na mas ibuntun natin ang kritisismo sa mga naghaharing uri na ginagawang negosyo ang isang batayang karapatan? Responsibilidad ng mga namamahala na ibigay o itaguyod ang isang makatarungang pamamahagi ng access sa dekalidad na edukasyon. Ngunit, hindi ito naisasakatuparan dahil sa isang sistemang mas nakatutok sa kita at hindi sa pag-unlad ng bawat mag-aaral. Sa makatuwid, ang institusyon gaya ng U P ay nagiging kompetisyon para sa libo-libong estudyanteng nais makapasok dito. Kaya hanggat hindi nasusugpo ang umiiral na neoliberalismo sa sistema ng edukasyon, ang pinakamamahal nating pamantasan na inilalagay natin sa pedestal ay mananatili pa rin isang pribilehiyo para sa karamihan. So, kung member kayo ng C R S group sa Facebook, baka nakita niyo itong post na to, no? Ayan. So, sa ilalim niyan, may comment ng isang admin. So, I would like to wrap this up by sharing a similar analogy. Pwede nating isipin o ituring ang unibersidad na parang isang jeep. Kung bibilis o babagal ang takbo nito ay nakasalalay sa driver at hindi sa mismong jeep. At kung makakasakay ka rito o hindi, ay nakadepende kung hihintuan ka ng driver. Bagamat ang U P ay bukas sa lahat at para sa lahat, ang serbisyong maaari nitong maipagkaloob ay hanggang sa limitadong espasyo lamang at kakayahan na mayroon ito. Ayun. Salamat!